Wala si Idon dyan? Doon ka! Eh, bakit nandiyan ka? Wala akong trending dito, nandiyan ka. Doon kayo sa Fortuner. Doon kayo. Huwag kayong, doon, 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 doon. Hindi pwedeng mawala to sa atin mga si YP at saka si Habi, mawawala sa atin. Ay talaga naman. Hindi pwede yan. Talagang magpapatayan tayo niyan. Oh, ha? Hindi pwede sa iba sumakayan. Doon sa likod, doon sa Fortuner. Hindi pwedeng mag-iba yan. Atin yan eh. <laughs> Doon, doon, doon. Doon, oh. Doon. Huwag dyan, huwag dyan. Huwag ka dyan, doon, doon sa kabila, doon, oh. <laughs> Akin yan. Ang bihira kayo. Oh, dito, dito, dito. O, dyan kayo. Exclusive yan kay Papa Val yan. <laughs> Kay Papa Val yan. Ha? Wala makakaagaw dyan kay YP at saka kay Habi. Atin yan. Wala makakaagaw dyan. Magkakamatayan tayo pag inagaw nyo yan. Sir, labas mo na, sir. Ha? Oo. Ano si YP, oh? Pambira na si YP. Oh, sabihan mo si Habi mo. Hmm. Okay.
Talaga.
Oh, mag-settle ko muna dyan. Oh, settle muna ako muna yun. Baka yung palipad.
So, parang layo.
Oh, saan yung cellphone natin?
Ha?
Doon po ang sentro sa kabila.
Ah, nagpalipat na. Oops.
Hello po.
So,
Mga kalingap. Shout out sa lahat. Ano? Si Bilog.
<laughs>
<laughs> Walang
ingat po ba ninyo? Ano?
May bulong ako sa iyo. Eto mamaya.
Sila ka lang kung saan pupunta. Yung
<laughs>
sila susunod natin.
Tungkol saan po yan?
Secret.
Secret?
Oo.
<laughs> Yan po, makakain yata kami ngayon, guys.
Ala. Ala.
Oops, matras.
Oh. Oh. Bakit?
Hello po. Hindi kasya.
Bakit?
Ewan ko na.
Ano natin sila paunahin sa taas.
Pinapaunahan yata ito.
Sige na, akin na, unahan mo.
Pinapauna.
Evertik mo yan.
Mabuti marunong na sumabay.
Bantay, magbantay.
Mahina, Kuya Val, kapag... Ha? Shout out. Ah, baka nag ba kaya may mabagal pang tumaas. 1-9 pa lang ay.
Diyan sa taas tayo. Wala pa siya yan.
Laki itong masyado. Laki.
Tapos sila
Hindi yung mukha ko siguro nakatutok na masyado.
Tayo. Kaya sila dyan.
Di tama lang ba?
Mahirap yan dyan. Doon na lang hintayin sa ano, sa unahan.
Di mga ano malaki. Oh. Tama lang ba? Oh.
Doon na lang hintayin sa unahan. Ang hirap dito masyadong nakaahon.
Hello po. Ayan o.
Yung pinag-anon tayo
Ang
Di man yan
nakaraan.
ganda ng outfit niya.
ano ha?
Ha?
Outfit check. Oh. Pang madam.
Tama nga yan doon.
Pang madam.
Yung kahapon.
Nakakatakot.
Pang ano ba?
Masyadong nakatingala.
Matik man yan, di man yan atras.
Pang dito. Pang
Dito, maganda dito.
sabi ko ba? Good morning.
<laughs> Kakatakot ang mga ano dito.
Happy birthday. Parang matabong,
<laughs>
Ganon na ganon.
mata, umaano, matals.
Oo, tarik na tarik. Grabe.
Lalo na sa van kahapon, para pong maano, mga ganun, no?
Dito yung ano.
Dito tayo.
Yan, kami.
Ito. May madaan dyan eh.
Matambling. Parang matambling yung van kahapon. Ayan, no. Anong nabili mo kahapon?
Ayan, dito medyo ano. Ano po, Crocs.
Diaper. Ha?
Parang pag nakatarik ka nakakatoy, baka pag biglang nag-reels yung <laughs> tarik.
Cups? Sombrero?
Di yan, di meron yan.
Bakit?
Atras tayo ay.
Wala kang tsinelas?
Ano man yan?
Uy, grabe, Ma'am Meldy.
Ay, grabe. Nagpakulay, pulang-pula.
Ayan na.
Ma'am Imelda Ganer.
Ako.
Happy birthday, Kuya Bal. More birthdays to come.
Ayan,
God bless. Ayun po, magbigay na si Ma'am Imelda. Okay na agad.
Happy birthday daw, Kuya Bal. Sabi ni Ma'am Brenda.
Happy birthday po.
salamat po.
Dito, happy birthday. Happy birthday po sa lahat. Shout out. Pinalipat kami dito ni Kuya Bal, guys. Kailangan daw lang eh. Back to position.
May backup siya.
Dapat eh, ito, mayroon tayong security guard oh. Army yan.
At ni Kuya Bal.
$100 pati.
Si Jipoy, ang dami na palipad kay Jipoy.
Grabe yan.
<laughs> Grabe.
Hindi po.
240 yata, $240 yata.
Ah, yes.
Tuwa-tuwa siya eh.
Kaya pala lakas ng halaka kanina umaga narinig ko.
<laughs> Ang ingay niya eh. Happy birthday po. Tuloy po, may tingit yan.
Oo, tuloy.
Wala pa sila Birador ha. Nasa sila Birador, wala pa rito.
Wala daw si ano. Ay, di pa sila nasa Baguio.
Andiyan na kailan ko lang nasaan sila ngayon.
Abangan nyo guys.
Malayo yata sila. Kaya
Ewan ko dyan.
Yan po, ready na ang ating advance happy birthday.
sa Kindred, ano yan, malapit.
Dito ako mag-focus sa magjowa. Ay, malayo man, malayo man.
Malayo man po, malayo man. <laughs> Kasi po. Sino pa po ang gusto niyo makita, mga kalingap? Sino pa po ang gusto niyo makita? Ilalapit ko po. Ma'am Lily Villa, shoutout po. Ate Jo. Ma'am Sa... <laughs>
Akin na ako mag-video. Ang dilim, ang dilim. Ay, grabe umiyak.
Tutuwa si nanay.
Saan yung kamera nito?
<laughs> <laughs>
Pag ganyan, paharap lang.
Yan po, shoutout po kay Ate Salvi, Mix Vlog. Shoutout po.
Okay, okay na, game. Game.
Sarado po ang botanical, sarado po ngayon. Ma'am Sally Saldivar, shoutout po. And Marilo Yambo, shoutout po. Trek Vlogs, Danjoy, Miriam Choa. Alona, shoutout po. Stephanie, Shane, Miguel, shoutout. And Marciana Silimar. Wala pa po si Jomar mga kalingap, naghihintay pa po namin.
Meron mo na, ito.
Ayan po.
Ken.
Kuya si Joy Pasilip, sige po, sige po.
Okay. King.
Oh, kasama naman si
Lovers Moon. Uy,
Grabe ah. 1, 2, 3. Smile. Tinapat talaga namin yung
Naglipat yung ano po, naglipat yung EDCY sa kabilang ano at may dumating kasing sponsor ay di ko kinaya. Andiyan kayo? Ayan, dyan pala. Andiyan pala si Papa Ed. So maganda ka muna mag-greet ka muna dyan. <laughs> Ako wala ka dito.
Yung pala yun.
Nandiyan pala kayo.
Ah, ito pala si Beyonce. Sabi mo
Diyan pala si Biancy. Diyan pa, akala ko wala sila Biancy dyan.
Hindi po kami nakita ni Kuya Val.
Diyan ka pala.
Mapaiwan sana siya sa The Mansion eh. May meeting pa daw siya dun eh.
Diyan pala si Biancy.
Ganda pati ng attire ni Beyonce.
Tangkat na
Jacqueline. Happy birthday daw. Happy birthday.
May birthday daw?
Happy birthday daw, Kuya Val.
Kuya Val.
Salamat po sa mga
Panoorin mo lang yung live. Tingnan mo yung sa paligid, maging matya.
Maging mapagmatyag.
Teacher's camp.
Teacher's camp yun, oh.
Teacher's camp. Ayan, oh.
Nandun kami, dumaan kami teacher's camp.
Dumaan ang teacher's camp.
<laughs> Wala din lang si Mr. J. Shout.